Yun, what's up sa inyo mga Kabutingting TV. Bali ngayong araw na ito nga pala, hindi tayo makapagawa ng video dahil mga may sakit sila, tapos may mga nasa trabaho pa. Kaya bali ngayong araw na to, hindi ko alam kung makagawa kami mamaya dahil birthday ni Rabbit ngayon. So yun na nga pala, may papakita ko sa inyo dahil wala akong ginagawa. May nagdala sa akin dito ng mga gudyaw o badyaw. Ayaw na nilang tatawagin badyaw kasi gudyaw na daw sila. So yun, may nagdala sa atin dito ng limang unit ng PSP. Bali, meron na naman tayong gagawin PSP. Ito. Meron dinala dito na 3,000 unit, 3,000 PSP. PSP 3000 dinala sa atin, isang PSP 3000. Tapos PSP 3000 ulit. Dalawang 3000 series. Tapos 2K series, PSP 2K series. Isa. May kasamang battery, sana buo yung battery. Charge lang natin. Tapos isang PSP Fat, PSP 1000 series. Ewan ko kung okay pa to, parang sana okay yung LCD. Buhay. Tapos isa pang PSP 2K series, 2000 series. Bali limang pirasong PSP 2000, saka isang limang pirasong PSP na dinala sa atin ng mga gudyaw. So yun lang, wala naman akong naisipan sa inyo guys. So ipakita sa inyo yung mga ginagawa natin. So yun, ito yung mga shop natin. Dati kaya nga tayo Kabutingting TV talaga. Gumagawa tayo ng mga ganito. Yan, PSP. Habang wala pa tayong ginagawang vlog na video na drama dahil medyo busy talaga. Pero kayo mag-alala, patuloy pa rin kami gagawa ng video para mapanood nyo kami ng maayos. Sana mabigyan namin kayo, napaganda na namin yung mga ginagawa namin video. Suportahan nyo po sana kami. Yun lang. So maraming maraming salamat and what's up and peace out sa inyo. Peace.